Naging hot topic na naman sa social media ang aktor na si Daniel Padilla matapos mag-viral ang isang video sa naganap na Asia Artist Awards, AAA, 2023. Burado na ang video mula sa netizen, pero may ilang media outlets ang nakahagip nito sa mismong event. Ito yung tinanggap ng ex-lovers na sina Daniel at Kathryn Bernardo ang AAA Fabulous Award, at magsasalita sa entablado para sa kanilang acceptance speech. Pero base sa mga narinig namin sa video, may ilan sa mga audience ang nagsisigaw ng "Boo" at "Cheater" habang si Daniel ang nasa stage upang magbigay ng kanyang talumpati. Hindi namin sure kung narinig nga ba ito ng aktor dahil maikli lang ang kanyang naging speech. "Magandang gabi po sa inyong lahat. Anyang. Ayun, syempre, maraming maraming salamat. Thank you sa AAA. Everyone, maraming salamat sa inyo. Enjoy the night and good night," say niya matapos makuha ang tropeyo. Maliban pa dyan, nag-viral din ang litrato ni DJ sa nasabing awarding event kung saan makikitang sinulatan ito ng katagang, "Kathryn deserves better." At dahil nga sa mga pangyayaring yan ay maraming fans ang galit na galit at ayon sa kanila ay pambabastos ang ginawa nila hindi lang kay DJ, kundi pati na rin sa mga foreign awardees na nandoon. Narito ang ilan sa mga nakita naming tweets. "Kapwa Pilipino lang din pala ang sumisira sa kapwa Pilipino, like grabe umabot sa ganito. Nakakalungkot. Medj nahiya nga ako kasi ang daming nagbuhuho, napasabi na lang ako, hoy, kasi nakakahiya nga naman awarding yun e nag-thank you lang tuloy si Daniel Padilla. Hello, big event yung AAA sa mga Koreans tas binastos ng ibang fellow K-pop stans poster ni Daniel Padilla and may pagbu. Like dude with F behavior, di kayo nakakatawa. Fellow K-pop stans booing Daniel Padilla screams squammy behavior. Other idols bow to give their respect tapos his fellow Filipinos, hindi man lang marunong lumugar ng pagiging bastos. Natatawa nga si Kath sa kanya, tapos y'all have the audacity to boo him. Trash." Samantala, malalakas na sigawan at palakpakan naman ang nakuha ni Kathryn nang siya na ang lumapit sa mikropono matapos makuha ang award. Noong November 30 nang kumpirmahin ng dating magjowa na naghiwalay na sila matapos ang 11 years nilang magkarelasyon. Bukod sa AAA 2023, nagkaroon na ng public appearance together ang dalawa kung saan sabay silang nag-perform sa Christmas special ng ABS-CBN na ginanap sa Smart Araneta Coliseum. Makikita naman na maayos ang relasyon nila kahit nag-break na sila. Mr. Kasagpa, here, e-subscribe muna yan, for more news updates.